Alam mo ba? Hindi lahat ng kotse kailangan maging mahal para maging matibay. Maraming second-hand cars under three hundred thousand pesos na kayang tumakbo ng daan-daang libong kilometro. Walang major breakdowns, walang sakit ng ulo.
Sa video na ito, pag-uusapan natin ang top fifteen murang sasakyan na matibay at sulit. Mga kotse na subok na sa tibay, mura ang maintenance at perfect sa mga practical Pinoy drivers. Kung nagbabalak kang bumili ng second-hand car soon, make sure na tapusin mo ito. Baka dito mo mahanap ang next ride for life mo.
Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe for more contents like this. Let's get started!
Top fifteen. Mazda three. Kung gusto mo ng kotse na may porma at performance pero ayaw mo ng sakit sa ulo pagdating sa maintenance, the Mazda three is your best bet. Matibay ang makina, solid handling at klase pa rin kahit luma na ang model. Ang two thousand four to two thousand thirteen versions ay kilala sa smooth ride at tight steering, kaya swak sa mga gusto ng driver's car.
Ang two point oh liter at two point three liter engines nito ay kayang umabot ng two hundred thousand kilometers basta regular ang oil change. Maintenance niya? Medyo mas mahal kaysa Toyota pero sulit sa quality ng drive at looks.
Alam mo ba, ang Mazda three ang isa sa unang compact cars na ginamitan ng Zoom Zoom philosophy ni Mazda. Ibig sabihin, bawat model ay built para sa fun-to-drive experience, hindi lang pampaandar. Kaya kahit matanda na, iba pa rin ang hatak at handling nito kumpara sa ibang budget sedans.
Top fourteen. Toyota Innova. Ang Toyota Innova ay family favorite, T N V S favorite, at mechanico's favorite. Matibay, matipid, at pangharabas kung kailangan. Yung mga diesel variant na two point five liters, kayang umabot ng four hundred thousand kilometers kahit hindi pa nabubuksan ng makina.
Maluwag ang loob ng Toyota Innova, kaya perfect sa family trips, pang Uber o pang Grab car. Maintenance cost? One of the lowest among multi-purpose vehicles, kaya sulit talaga.
Alam mo ba, ang Toyota Innova ang unofficial family car ng Pilipinas. Halos bawat Pilipino ay may kakilalang may Innova at kadalasan yun pa rin ang ginagamit nila hanggang ngayon. Kaya nga tinawag ito ng ilan na ang kotse na lumalaki kasama ang isang pamilya.
Top thirteen. Isuzu Crosswind. Ang Isuzu Crosswind ay ang O G ng reliability sa Pilipinas. Walang fancy electronics, kaya walang masisira. Simpleng engine na tatakbo basta may langis at diesel. Hindi mabilis, pero siguradong aabot ka sa iyong destinasyon. Perfect for families, school service at delivery use. Kaya nga sa mga probinsya at negosyo, madalas ito ang una sa biyahe, huli sa garahe.
Alam mo ba? Sa sobrang tibay ng Isuzu Crosswind, ginamit ito ng ilang L G U at school service operators ng mahigit twenty years. Same makina, same power.
Top twelve. Toyota RAV four. Ang Toyota RAV four ay isang compact S U V na may puso ng Corolla. Reliable, easy to drive, at mataas sa daan. Kaya safe kahit madaming baha sa daan. The two point oh liter engine is smooth and dependable. Kaya nitong tumakbo ng two hundred fifty thousand kilometers na ang walang drama. Looking for parts? Shared with Camry and Corolla, kaya madaling mahanap at mura rin. Kung gusto mo ng S U V na hindi masyadong malakas sa gas, this is it. Alam mo ba, ang mga first-gen RAV four ay halos walang major recalls. Proof na solid Toyota engineering talaga.
Top eleven. Mitsubishi Mirage. Ang Mitsubishi Mirage ay isa sa mga pinakamatipid pagdating sa gas. Ito ay lightweight, fuel efficient at murang alagaan. Perfect sa mga first-time car owners. Ang makina nito? one point two liter lang, pero sobrang tipid at kayang umabot ng twenty to twenty-three kilometer per liter.
Hindi ito pangkarera, pero sa traffic ng EDSA, ito yung tipo ng kotse na hindi ka mamomroblema sa gas price. Plus, simple lang ang makina nito, kaya kahit basic mechanic, kaya itong i-maintain.
Alam mo ba, ang Mitsubishi Mirage ay ginagawa sa Santa Rosa, Laguna at ang ilang models ay ine-export pa sa ibang bansa. Kaya every time na bumibili ka ng Mirage, nakakatulong ka rin sa local auto industry. Top ten. Toyota Camry. Ang Toyota Camry ay parang business class on wheels. Smooth, tahimik, at refined. Luxury feel, pero may Toyota reliability. Pero kahit ganon, mura pa rin i-maintain dahil Toyota parts are everywhere.
Ang two point four liter engine nito ay timing chain type, kaya walang belt replacement expenses. Ang fuel consumption? Around nine to eleven kilometers per liter, not bad for a mid-size sedan.
Alam mo ba, ang Toyota Camry ay isa sa pinaka-successful mid-size sedan sa buong mundo at ilang taon din itong best-selling car sa U S. Tinalo pa ang ibang American brands sa sarili nilang turf.
Top nine. Honda Jazz. Ang Honda Jazz na siguro ang pinaka-practical na hatchback ever. Matipid, reliable at flexible. Thanks to its famous magic seats na pwede mong tiklupin in multiple ways. Perfect for city use, small business deliveries, o road trips with barkada. Ang one point five liter i V TEC engine nito ay kayang tumakbo ng two hundred fifty thousand kilometers or more, basta alagaan.
Hindi rin demanding sa maintenance ito. Mura lang ang parts at madaling makahanap kahit nasan ka pa sa Pilipinas. Alam mo ba, dito sa Pilipinas, ang Honda Jazz ay madalas tawaging pambatang kotse na pangmatanda rin. Kasi kahit cute at compact, kasyang-kasya ang pamilya, grocery at minsan pati sound system ng tropa sa likod. Top eight. Honda Accord. Ang Honda Accord ay isang kotse na komportable, maluwag at solid ang engine, especially yung two point four liter i V TEC. Gusto mo ng executive look pero ayaw mong gumastos ng luxury maintenance? The Honda Accord is your guy.
Hindi lang ito pang pogi points, matibay din talaga. Maraming Honda Accord owners ang nagsasabing halos maintenance lang sa fluids at brake pads ang kailangan. At sa highway, smooth na smooth pa rin ang takbo kahit old model na. Alam mo ba, ang Honda Accord ang isa sa mga unang Japanese sedans na nag-offer ng dual zone climate control at premium sound system sa early two thousands models? Kaya kahit luma na, may luxury feels pa rin sa bawat biyahe. Top seven. Isuzu D-Max. Ang Isuzu D-Max ay pangtrabaho, pangbahay at pangbuhay. Isa sa mga pinakamatitibay na pickup sa bansa. Matipid, reliable, at may strong resale value pa. Ang three point oh liter diesel engine nito ay kayang tumakbo ng kalahating milyon kilometro nang walang major repair. At dahil Isuzu ito, all parts are everywhere from city to province.
Alam mo ba, ang Isuzu D-Max ay kilalang Million Kilometer Club member ng ibang bansa? May mga verified units na umabot ng over one million kilometers pero gamit pa rin ang original engine. Walang major overhaul. Kaya hindi lang ito matibay, literal na panghabang buhay na kasama mo sa biyahe.
Top six. Honda C R V. Ang Honda C R V, ang S U V na may Civic Soul. Matibay, reliable, at spacious. Ang pangalan nitong C R V actually means Comfortable Runabout Vehicle. At totoo nga, kasi designed talaga ito for daily use with sedan-like comfort, pero may extra space at ground clearance ng S U V.
Yung two point zero liter at two point four liter i V TEC engines nito ay kayang magtagal ng dekada basta regular ang oil change at fluid maintenance. Maganda rin ang reliability record ng transmission at suspension, kaya kahit luma na, tahimik at stable pa rin sa highway.
Alam mo ba, ang Honda C R V ay isa sa pinakamatagal ng S U V sa mundo na nagsimula pa noong nineteen ninety-five at hanggang ngayon patuloy pa ring binebenta.
Sa Pilipinas, ito rin ang unang S U V ng Honda na ginawang official service vehicle ng ilang L G U at emergency units dahil sa tibay at reliability nito kahit sa mahabang biyahe or rough roads.
Top five. Toyota Fortuner. Ang Toyota Fortuner ay isa sa mga pinaka-iconic S U Vs sa Pilipinas. Built on the same platform as the Toyota HiLux, ang Fortuner ay engineered para sa matitinding kondisyon mula sa city traffic hanggang sa putikan at baha sa probinsya.
Powered by a two point five liter o three point zero liter D four D diesel engine, kilala ito sa lakas ng hatak at tibay sa long drives. Ang three point zero liter variant in particular ay kayang magdala ng full passengers plus cargo kahit paakyat ng Baguio nang hindi nahihirapan. Maluwag ang cabin, matibay ang aircon at may solid suspension system na kaya ang rough roads pero komportable pa rin sa long drives. No wonder, ito ang go-to S U V ng mga pamilya, executives at kahit mga adventurers na gusto ng pangharabas pero classy ride.
Alam mo ba, ang Toyota Fortuner ay unang nirelease sa Southeast Asia noong two thousand four at Pilipinas ang isa sa mga unang bansa na nag-adapt nito. Kaya literal na homegrown favorite na ang Fortuner sa Pilipinas.
Top four. Honda Civic. Ang Honda Civic ay isa sa mga pinaka-iconic na kotse sa kasaysayan ng Pilipinas. Mula pa sa mga nineties S I R Legends hanggang sa mga sleek two thousand models, ang Civic ay laging may reputasyon bilang matibay, matipid at masarap i-drive na sasakyan. Ang two thousand six to two thousand eleven Generation eighth Gen ay isa sa mga pinaka-popular na models. Mayroon itong one point eight liter i-V TEC engine na kayang tumakbo ng two hundred thousand to three hundred thousand kilometers nang walang major issue basta consistent ang oil change at maintenance. Timing chain type engine din ito, kaya hindi mo kailangang mag-alala sa belt replacement na madalas malaki ang gagastusin. Maintenance cost? Mas mura kaysa inaakala ng iba. Maraming replacement parts available locally at halos lahat ng mekaniko kabisado na ang i-V TEC system.
Alam mo ba, ang Honda Civic ay isa sa pinaka-awarded compact cars sa buong mundo at ilang beses din itong nanalo ng Car of the Year sa iba't ibang bansa, kabilang na ang Japan at North America. Top three. Toyota HiLux. Ang Toyota HiLux ang isa sa pinakamatibay na kotse sa Pilipinas. Matagal na itong simbolo ng durability, power, at practicality mula city use hanggang sa pinakamalayong bundok o construction site.
Under the hood, karamihan ng HiLux models ay may two point five liter o three point zero liter D four D diesel engine na kilala sa matinding hatak at mahabang buhay.
Hindi lang ito pang porma pickup, kaya nitong magdala ng big load, umakyat sa matarik na daan at tumawid sa baha. Ang maintenance, simple at predictable, kaya gustong-gusto ng mga fleet owners at small business users. Maraming replacement parts na available kahit sa probinsya at halos lahat ng mekaniko, kabisado na ito.
Alam mo ba, ang Toyota HiLux ay kilalang indestructible truck sa buong mundo? Sinubukan pa ito ng Top Gear U K na sirain gamit ang baha, apoy at pagbagsak mula sa building pero umandar pa rin.
Top two. Toyota Corolla. Ang Toyota Corolla ay kilala bilang The Immortal Sedan. Kung may kotse na sumasagisag sa salitang reliable, walang mas tatapat dito. Sa Pilipinas at buong mundo, ito ang kotse na literal na car that never dies.
Ang two thousand three to two thousand eight Corolla Altis models ay gamit ng mga taxi operators, families at professionals for one reason. Hindi sila bumibigay. May one point six liter at one point eight liter V V T I engine ito na kayang tumakbo ng three hundred thousand to four hundred thousand kilometers basta consistent ang change oil at proper maintenance. Fuel efficiency? Panalo! Kayang mag-average ng twelve to fifteen kilometers per liter sa city at umaabot ng eighteen kilometers per liter sa highway, kaya swak sa budget-conscious drivers. At kung parts ang pag-uusapan, wala kang dapat ikabahala dahil sa dami ng Corolla sa bansa, kahit sa pinakamalayong talyer, may pyesa nito, brand new man o surplus.
Alam mo ba, ang Toyota Corolla ang best-selling car sa buong mundo. More than fifty million units sold globally simula nineteen sixty-six. At sa Pilipinas, ito ang pinaka-common taxi model noon dahil sa unbeatable combination ng tibay, tipid, at madaling ayusin.
Kaya nga tinawag ng mga mekaniko na kotse ng masa, pero tibay pang milyonaryo.
Top one. Toyota Vios. At syempre walang tatalo sa Toyota Vios, ang people's car ng Pilipinas. Kung may award para sa pinakapraktikal, pinakamatibay, at pinakamaaasahang kotse sa bansa, panalo na agad ito. Mula taxi fleets hanggang first-time car owners, halos lahat ay may kilalang Vios na hanggang ngayon tumatakbo pa rin na parang bago.
Available in one point three to one point five liter V V T I engines, ang Vios ay kilala sa legendary Toyota reliability at sobrang tipid sa gas. Umaabot ng twelve to fifteen kilometers per liter sa city at kaya pang umabot ng twenty plus kilometers per liter sa highway.
Timing chain engine din ito, kaya hindi mo kailangang gumastos ng malaki para sa belt replacements. Bukod sa tipid at tibay, madali rin itong ayusin. Kahit saan talyer, may mekanikong marunong sa Vios. At kung parts ang usapan, halos lahat available. Brand new, surplus, o O E M, kaya maintenance friendly talaga. Kaya nga love ito ng mga taxi companies at ride-hailing drivers. Mura sa simula, mura alagaan, at hindi basta-basta nasisira kahit twelve hours a day tumatakbo.
At hindi lang pang negosyo, pampamilya din. Komportable ang cabin, malamig ang aircon at swak sa mga Pinoy roads. Kaya hanggang ngayon, kahit may bagong model na ang lumabas, patok pa rin sa buyers ang mga old gen versions dahil proven na matibay sila.
Alam mo ba, ang Toyota Vios ay locally assembled sa Santa Rosa, Laguna at isa sa mga top-selling cars sa Pilipinas taon-taon mula two thousand three. Kaya nga sinasabi ng mga mekaniko, pag di mo alam kung anong kotse ang kukunin mo, kumuha ka ng Vios. Safe choice, sure win.
At ayan na nga, ang top fifteen murang sasakyan na matibay at sulit. Mga kotse na hindi lang matibay, kundi maaasahan sa bawat araw, bawat biyahe at bawat traffic sa EDSA. Buying a car is a big investment. Ang mga modelong ito ay napatunayan na ng libo-libong Pinoy drivers mula sa mga taxi fleets, delivery rides, hanggang sa mga pamilyang ginawa na itong parte ng buhay nila. Iba talaga, pag tibay ang puhunan, hindi porma lang.
Ikaw, kabida, alin sa mga kotseng ito ang gusto mong iuwi o i-daily drive kung bibigyan ka ng chance? I-comment mo na sa baba. Gusto naming malaman kung Team Vios, Corolla o HiLux ka ba. Drive safe, stay smart, at tandaan, hindi kailangang mahal para tumagal. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!